So sa video ito ay maglalagay tayo ng fully CNC side mirror kay Scarlett. Ano nga ba yung advantage at disadvantage ng paglalagay nito at kung paano yung DIY pag-install nito. Another day, another pyesa na naman po, mabilisan lang to. Dumating na nga po yung fully CNC side mirror po natin. So kung makikita nyo, fully CNC po siya mula po dito sa pinaka-case ng salamin, sa stem po niya, tsaka yung stem papunta dito sa bracket ng side mirror po natin. Fully CNC po siya at babagay po siya kay Scarlett natin na CNC concept at saka pula nga po. Itong side mirror na to, nakita ko na ginagamit rin ng mga ilang sikat na naka-Indo concept kaya napabili po tayo. Ang kaso nga lang, nung sinukat ko po siya sa daliri is 3 fingers lang po siya. Kung kaya naman kapag napapadaan po kayo sa LTO lagi is may huli po yung ganitong side mirror. Kasi yung required po na sukat na standard is 4 fingers po. Kaya naman po, unahan ko na po kayo, hindi ko po nire-recommend to kung pang daily nyo po yung motor nyo at saka kung lagi kayo napapadaan sa LTO dahil 3 fingers nga lang po yan. Pero kung gagamitin nyo siya for show, for Indo concept, pang montage, goods na goods po itong side mirror po natin. So ako, yung bala ko kasi papalitan ko na lang itong assembly ng side mirror na to. Pero itong stem, tsaka itong kabilang stem niya is kukunin ko. So papalitan ko lang ng another na CNC na 4 fingers to para bumagay pa rin kay Scarlett natin at saka safe po siya pang daily. Pero yon, for the sake na syempre nabili na po natin, pagkita ko na rin po yung itsura nitong buong nabili po natin na fully CNC ARM side mirror. Pero po para sa mga kesa walang side mirror, goods na po ito. Actually, pangatlong side mirror na po natin na i-review ito. Yung una po yung Ducati style, which is ito. Yung pangalawa, yung foldable, which is tinanggal ko rin at ibinalik itong Ducati dahil para sa akin, mas nakikita ko yung likuran gamit ito. Ngayon naman po, nakukulangan ako sa class kung kaya naman CNC naman po yung ilalagay po natin. Actually, may balak na akong ipalit dito sa pinaka-housing, which is ito po. Ito, nabangan nyo yung magiging itsura. Pero yun nga, ngayon kabit muna natin itong ARM fully CNC side mirror. So yung pros naman kasi nito is naka blue lens na po siya. Kaya naman kung trick yung araw or gabi tapos may naka high beam sa likod nyo, hindi po kayo masyadong masisilaw. Tanggalin lang muna natin yung Ducati style side mirror natin tapos lagay po natin to. By the way, kung gusto nyo po ng ganitong Ducati side mirror, maglalagay din po ng link sa description. Actually, goods naman po ito, nakulangan lang po ako or nagsawa na lang din ako. Pero for daily goods po siya kasi nasa standard sukat po siya. Also, maglalagay din ako ng link nito.
So ayan, natanggal na natin yung Ducati style natin. Ayan, natanggal na. Lagay na natin tong ARM natin. So ito pala, nabili natin, buong set na siya. Ayan o, nakabox pa yan. Special. So maglalagay din ako ng link niya, nasa 600 o 800 data kung di ako nagkakamali. Check nyo na lang dito sa description. So fully adjustable na rin po siya. Kung makikita nyo, may mga Allen wrench na rin po na kasama. Pangpihit po sa mga Allen bolts po niya na nandito. Ayan o, pangpihit. So ito, napihit ko na to. So luluwag po yung sa part na to, iikot po yan. Ayan. Tapos dito sa part na to, ilalagay po natin itong part ng stem po niya. So papasok natin yan dyan. Tapos lalagyan po natin yan ng Allen bolts dito sa loob. So ayan, meron po siyang tatlong malalaking Allen bolts tapos tatlong maliliit na ganito. So yung maliit po na yan is yan po yung ipapasok natin dito sa loob. So kung makikita nyo kasi sa loob may tornilyuhan po yan. So pasok lang po natin itong Allen bolts natin na to. Ayan, pasok natin tapos i-thread po natin siya. So kahit hindi pa po natin sikipan masyado, check lang natin positioning. Ayan, medyo nahigpitan na ng konti. Tapos itong malaki naman po, ito yung papasok natin dito. Dediretso na po yan papunta dito sa bracket po ng side mirror po natin. So ganito po yung dating po niyan. So dito yan sa part na to. Sa orientation, dapat nababasa natin tong ARM. So dito yan. Hindi siya pwede dito sa kabila. Ayan, dito yan. Tapos yung tornilyuhan niya na malaki, lulusot po dito. Tapos lulusot dito sa bracket. So tornilyo lang natin to. Sa Allen wrench, kumpleto siya. So gamitin natin yung mas malaking Allen wrench para dito sa mas malaking Allen bolt. Higpitan lang natin ng konti. Ayan, parang ganito yung magiging position po niyan. So higpitan lang po natin dito sa part na to. Ayan, position lang po natin siya ng maayos. Ayun o, bumagay yung pagka-CNC niya. So meron din pong takip yan kapag nahigpitan na natin yung dalawang Allen bolts dito. Meron po siyang pantakip eh. Hanapin ko lang ah. Ito yung pantakip niya. Kulay itim siya na plastic. Ito hindi na to CNC. Parang plastic na yan. So para hindi mapasukan ng tubig itong part na to at hindi mangalawang. So ganyan po siya. So higpitan lang natin. So actually parang may washer pa po yan. Nakalimutan natin ilagay dito sa pinakailalim. Lagay lang natin. After natin nahigpitan ito tsaka ito. Ayan, higpitan naman natin tong Allen dito. Ang palagay ko, kailangan pa natin siyang itaas or i-angulo lang ng konti. Position pa natin ng konti. Pero so far so good. Ang ganda oh.
So yun, nasikipan na natin yung dito, pati yung dito sa loob yung dalawa. Pwede na natin lagay itong takip. So sa paglalagay ng takip, alam ko papatong lang naman yan. So patong lang natin yan. Yun. Pindutin nyo lang tapos matatakpan na siya. So far so good. You know, bumagay. Ganda. Bumagay siya sa motor natin. Mamaya mamontage pa natin yan. Pero kung makikita nyo, CNC, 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 CNC. Bumagay yung concept niya guys. So kabit lang natin yung kabila. Same lang din yung gagawin natin kung paano natin kinabit to. Ganun din natin kakabit yung kabila. So kumpleto naman siya ng mga pyesa. So yun, kabit lang natin itong isa tapos bigyan ko kayo ng montage. So yun, kung makikita nyo naman, bumagay na bumagay talaga siya kay Scarlett po natin. Napakalinis <laughs> tignan, no? Grabe, angas. Kung 4 fingers lang talaga sana yan. Kaso papalitan pa natin yan soon. Pero yun, no, napakalinis tignan. Bumagay talaga siya. By the way, ito may plastic pa yan ha. Ayan, plastic pa yan. Pag tinanggal natin yung plastic, lilitaw na po itong makintab na part na to. Kaya kung makikita nyo may bubbles, bubbles pa. Pero yun, pwede pang tanggalin yan. Ako di ko natatanggalin para may protection pa rin kahit papano. Tapos, ayan, about sa vision po natin. So dahil blue lens ito, mas madilim lang ng konti. Pero yun, anti-silaw. Pero sa vision niya, hindi naman siya nagsuszoom in or zoom out. So kung kaya naman, safe pa rin naman kapag makikita natin yung nasa likuran, is true to life pa rin po or hindi siya nagsuszoom in, zoom out. So alam natin kapag malapit na yung sasakyan. Pero yun lang, kung mas lalapad pa nga po ito ng konti, mas okay sana. Tulad nito, ito 4 fingers or 5 fingers pa nga yata ito. Ayan, ganito po yung 4 fingers na pasok sa LTO. Ito, 3 fingers lang. Sayang eh, no? Ganda sana niya. By the way, bukod sa adjustable po siya dito sa stem, dito sa ilalim, tsaka dito. Adjustable din po siya dito sa part na to. So dito sa part ng side mirror na to, rotatable po yan. So ma-adjust po natin siya sa gusto nating anggulo. Actually, sobrang tigas po niya kung kaya naman di po siya aalog-alog kung sakali man. So ito gagawin kong for montage or for show lang talaga kasi kung makikita nyo, hindi tayo <laughs> makapaglagay ng cellphone holder dyan at saka nakatanggal po yung switch po ng ating mga MDL, kung kaya naman pansamantagal lang to. So for conclusion, dahil 3 fingers lang po siya, hindi ko po siya recommend pang daily dahil hindi po natin masyadong makikita yung nasa likuran po natin. So advice natin, dun tayo sa function over looks. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, ARM CNC side mirror para sa ating mga motor. Bye-bye!